Magandang araw sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikaapat na linggo ng Kwaresma. At nakakatuwa na itong ating panahon na to ay kailangan tayong nagninilay. At napakaganda dahil sa araw na ito, linggo, ay napakaganda ng kanyang mensahe para sa atin. At maraming nakakaalam na ang ng kwento tungkol dito. Ang dalawang anak. Hango sa libro ni Lucas, chapter fifteen, verses one to three, and then eleven to thirty-two. Ito yung panahon na may mga Pariseo at mga skriba na nagtataka at nagtatanong kung bakit si Jesus ay sumasama sa mga outcast at dun sa mga masasamang tao. Kaya nga, dahil dito, naramdaman ni Jesus na dapat nilang, dapat silang matuto. At ang kinuwento niya ay tungkol sa dalawang anak. Alam natin kung ano ang nangyari sa unang anak na hiningi ang kanyang mana, ginastos ito at nung naubos na at wala nang makain, bumalik at tinanggap ng ama. At ang dal- pangalawang anak naman, ay anong ginawa? Nagalit nung nakita niyang bumalik ang kanyang kapatid dahil sa ginawang kasalanan. Hindi niya matanggap na gagawin niya yon sa kanyang ama. Sobra siyang nasaktan. Pero anong ginawa ng ama? Tinanggap niya ng buong buo at pinatawad niya. Alam niyo, itong linggong ito, ang reflection na, na, na meron ako ay tungkol sa isang pamilya. Paano? Alam niyo kasi, magmula nung nawala si Brother Ben, ang aking minamahal, ay ako na ang tumayong bilang ama at provider sa aming pamilya. At kung ikaw ang talagang ama at tagapag-alaga sa mga anak at mga kasama sa bahay, ay nakikita mo ang mga nangyayari at iba't ibang ugali. Sa ngayon, nakita ko at ipinakita ng Panginoon ang tatlong klaseng pag-uugali na makikita natin sa kwento ng dalawang, dalawang anak. Una, ang unang anak ay napakamakasarili. Ang pangalawang anak naman ay mapaghusga sa kanyang kapatid. At ang pinakamagandang ugali na pinakita ay ang ama na tumanggap at nagpatawad sa kanyang anak. Sa isang pamilya, tayo man ang ama, ina o anak, kakatanda o nakakabata, isipin natin ano bang ugali meron tayo sa tatlong klaseng mga characters na nakita natin dito sa kwento. Tayo ba ay isang makasariling kapatid o anak o magulang?
Tayo ba ay isang mapaghusgang ama, ina, kapatid? O tayo ba ay isang mapagbigay, maunawain, at mapagpatawad na ama, ina, o kapatid, o anak? Napakatunay na ang salita ng Diyos ay magpabago sa ating sarili. Kung ating iisipin at pagninilayan lamang, humingi tayo ng grasya sa Panginoon na sana tayo maging katulad ng Ama. Kung anuman tayo sa ating pamilya, sana makadagdag tayo ng pagkakaisa at ng pagkakapatiran, pagkakaunawaan sa ating pamilya. Sana maging mapagbigay tayo sa bawat isa. Hindi na natin iniinda kung kulang ba ang binigay sa atin o marami. At sana huwag tayong mapaghusga. Tingnan natin na may ang bawat isa na may kagandahang loob, na siya ay isang regalo sa atin, kaya kasama natin sa pamilya, lalong-lalo na sa ating mga magulang. Kahit anong mga mali na nangyari o ginawa nila o mga desisyon na hindi tama, igalang natin at irespeto sila dahil sila bigay ng Diyos. Ganoon din sa bawat pamilya, nakakatanda ka man o nakakabata. Magbigay tayo ng pagtunay ng pagmamahal, tunay na pag-ibig sa bawat isa, nang sa ganun, maramdaman natin ang presensya ng Panginoon. At dito makikita natin na buhay na buhay ang pag-ibig niya, lalo na itong panahon ng Koresma. Sana maging handa tayo sa pagdating ng pagkabuhay niya na tunay na siya ang naghahari sa atin. Kung kayo'y na-bless at nabiyayaan sa aking pagbabahagi, mag-like and share lang kayo. Naway maging matagumpay ang ating Koresma at tunay na maghari ang Panginoon. God bless us all.